Sa mga nagtatanong po sa akin kung paano po ba daw tanggalin ang mga account na nakalagin sa kanilang mga messenger. Kasi nagtataka po sila, may nagbabasa po ng mga message na dumadating sa kanila na ibang account. Ganito lang po ang pagtanggal niya. Baka kasi nag-login kayo ng mga account nyo sa ibang cellphone o nakigamit kayo ng messenger sa kanila. Kaya nandoon po yung account nyo dahil hindi nyo po natanggal o na-delete doon. Ganito lang po ang pagtanggal ng mga account na nasa messenger nyo. Una, punta sa ating Facebook. Tapos, pindutin nyo lang tong picture sa taas. Yan. Tapos dito, scroll nyo lang pataas. Pindutin nyo po tong settings and privacy. Tapos, pindutin nyo settings. Tapos dito, pindutin nyo po yung password and security. Tapos, pindutin nyo dito password and security. Dito sa baba, pindutin nyo lang din yung where your login. Pagdating dito, ito yung account nyo. Pindutin nyo lang yan. Yan, lalabas na dito ang mga cellphone na nakalogin ang Facebook account nyo. Kung halimbawa, may nakakaalam ng password nyo at in-open na yung Facebook account nyo, makikita nyo po dito kung anong device. Kung halimbawa, itong Galaxy A five, nag-login ang account ko, pindutin nyo lang yan kung gusto nyo mawala yan. Yan. Kasi pag nalog in nila yan, kasama na po yung messenger dyan. I-log out nyo po. Pagkatapos nyo po i-log out yung cellphone na nakalog in sa account nyo, magpalit po kayo kaagad ng password. Palit po kaagad ng password. So pagkatapos dito, back po tayo. Yan, back. Para matanggal na po natin yung mga account na nakalog in sa messenger nyo. Punta po tayo sa settings. Pindutin yung settings. Tapos, pindutin niyo yung apps. Tapos, hanapin nyo dito ang messenger. Para sigurado mawala na po yung mga account na nakalagin sa inyong mga messenger na nagbabasa sa inyong mga message na dumadating. Pindutin nyo messenger. Pagkatapos, pindutin nyo po dito ang storage sa baba. Pagdating dito, i-clear data nyo po siya. I-clear data nyo para po ma-log out. At siguraduhin nyo po na alam nyo po yung password nyo sa Facebook account nyo. Kasi pag nag-log out dyan, ilalog in nyo po ulit. Ma-log out po kasi yan pagka i-clear data nyo. Pag log in nyo, kailangan nyo ng password nyo. So kung nakalog in yung messenger nyo sa ibang cellphone, hindi na nila ma-open yun kasi nga nagpalit na po kayo ng password nyo. So matatanggal na po sila doon kasi malilinis po yan pag nag-clear data tayo. Dito sa baba, pindutin mo lang clear data. Pati na yung clear cache para malinis na rin. So ganun lang po kadali kung paano po magtanggal ng mga account na nakalagin sa ating mga messenger nga nagbabasa sa ating mga message na dumadating. Sana po kung may natutunan kayo at nagustuhan niyo yung video na to, huwag niyo po sana akong kalimutan i-like, At pakishare na rin po ng video. Ingat po kayo. God bless po sa inyo.